Yo, what's up mga parekoy? Yan, papasok na ako. Today is uh, Monday, no? Yan, December twenty-three. Yan, umuulan pa. Yan, parekoy, dito ako dumadaan sa likod ng uh, Taylor's University. Hindi naman malakas yung ulan. Medyo ambon-ambon lang. Yan, ang schedule ko is uh, twelve, uh, twelve o'clock noon. Shanji is nine A M until four. Ako twelve until uh, seven. Yan, seven hours lang may nagtatrabaho. Kapag umuulan, bumubuhos ang langit. Parang estudyante lang mga pare ko, no? Yan. So ito yung Taylor's University. Oh. Ayos dito may mga cable, cable, golf car pa sila dito, mga estudyante. Kung mag, uh, uh, gusto na mag-ikot-ikot. Uh, kasi yung university na to mga pare ko is napakalawak, napakalaki. Kung dito ka nag-aaral, sigurado mawawala ka dito pare ko. Ayan. Ayan, parang estudyante lang tayo mga pare ko, no? So, baba tayo dito pare ko. Kasi kung doon ba ako bababa sa kabila, medyo malayo na. Sulungin natin yung ulan. Alright. Hindi naman ma... parang ambon lang ah. Hindi naman ano yung ulan. Malakas. So once na mag-open yung cafe namin doon sa Edo Metro, yan, may mga drinks ako na gagawin dito. Like uh, kombucha. Yan, dito namin ibebenta. Kasi puro estudyante dito. Yan. At uh, maraming foreigners. Foreign uh, student.
Kasi yung, yung kiosk namin dyan nasa loob. Hindi kami pwedeng magbenta sa, mag-promote. I mean, eh, verbal ba? Mag-promote sa labas. Naglalagay lang kami ng banner dyan. Pero parang hindi, uh, effective eh. Dapat may nagsasuggest. Yan, nilalagay na, bawal kami mag-suggest. So, yun nga, soon sana ma-open na yung cafe namin doon para mas ma-promote namin yung, yung isang shop namin dito. Yan, pare ko eh. So, ito na. Ito yung Kopiko. Kopiko Blanco. Yan, so dito tayo. Yan, dito yung mga iba't ibang ano, iba't ibang restaurant dito. Ito restaurant talaga. And dun sa, dun sa amin na uh, nasa loob siya ng ano, nasa loob siya ng, ng kitchen. Yan. So ngayon medyo konti lang yung ano, konti lang yung tao dito. Hmm, wala nga tao eh. Monday ngayon ah. Umuulan kasi mga pare ko eh. Hmm. So dito yung pwesto namin. Oh. Dito. Yan, ito yung pwesto namin dito. So, yan. Yan yung pagkain namin, oh. Lava Pot. Lava Pot. Yan. Not lava fat, ah. Lava Pot. Yan. Pot. So, pasok tayo mga pare ko eh. Mang. Ah.